Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 8 ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si San Jerónimo Emiliani. Kamusta? Si San Jerónimo Emiliani, kilala rin bilang si San Girolamo Emiliani, ay isang Italianong pari ng Katoliko sa ika-16 na siglo. Ipinanganak sa Venice noong 1481, siya ay namuhay ng isang buhay ng karangyaan at kasayahan sa kanyang kabataan. Gayunpaman, matapos ang isang karanasang pagkakabilanggo, naglaan siya ng isang buhay ng kabutihan at kawanggawa. Itinatag ni Jerónimo Emiliani ang kumbento ng mga regularyong klero ng Somasca na inilaan sa edukasyon ng mga kabataan at pagtulong sa mga may sakit, mahihirap at mga ulila. Ibinuhos niya ang kanyang buhay sa pagtulong sa mga pinakanangangailangan, mga ulila at mga may sakit sa pamamagitan ng pagtatayo ng maraming mga palipunang bata at mga ospital. Kilala rin si San Jerónimo Emiliani sa kanyang malalim na debosyon sa mahal na Birhen Maria at sa pagpapalakas sa iba na magdasal ng rosaryo. Namatay siya noong 1537 at itinalaga bilang santo noong 1767 ni Papa Clemente VIII. Narito ang isang panalangin na inilalaan kay San Jerónimo Emiliani. O Diyos, na nagkaloob kay San Jerónimo Emiliani ng isang puso na puno ng awa at pagmamahal para sa pinakamahihirap sa lipunan, ipagkaloob sa amin ang biyaya na sundan ang kanyang halimbawa ng kagandahang loob at walang pakundangang paglilingkod. Sa pamamagitan ng kanyang pagtanggap, tulungan kaming tugunan ang mga pangangailangan ng mga pinakanangangailangan at ibahagi ang pag-ibig ni Kristo sa buong mundo. Sa pamamagitan ni Jesucristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Josefina Bakhita. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.